Tingnan mo na to, oh. Kung alin dyan ang maganda.
Ikaw ang maganda. Di ba yan, yan o, ito.
Ah, sa palagay mo kung ano maganda combination, green o...
Kanina pa naman to ang kulit. Itinuturo.
Oh, paano yan?
Kita mo ang kulit-kulit mo kasi.
Tinatanong lang naman kita kung ano yung combination eh.
Kita mo.
Oh, paano yan?
Naubos yung bola, hindi mo na ako nakatira.
Yung mo tong taong to. O ano?
Salamat.
Solve na problema mo.
Sobra.
Pag nalaman nun, lagot ka.
Cecilia,
O, bakit?
pwede ba akong patulong sa'yo?
Nang?
Ilang kailangan ko kasi ng ano eh, pera eh.
Hiram ka?
Hindi na ako hiram.
Uy, ano?
Ito na lang gagawin ko. Di ba may bilyaran dun sa taas?
Oh.
Magbibilyar kami ni Zanderya.
Oh.
Magpupustahan kami dalawa.
Oh. Tapos, anong gagawin ko?
Eh, bawat, di ba bawat tira ko, titira ko, lilituin mo siya.
Oh.
Kumari, ay Zanderya, ganito. Sabay papasok ko yung mga ano dun, bola, ganun. Pwede ba ako matulungan? Kaya kailangan ko kasi ng ano eh, pera eh.
Oo. Yun lang.
Oo. Pwede ba?
Dali-dali. Sige, sabihin ko kay Zanderya.
Asan ba Zanderya?
Nandun sa kwarto.
Sige.
Sabi ko sa kanya, pakikipagpustahan ka sa bilyaran.
Mm. Oo.
Sige.
Ha? Ha?
Pakitin ko na lang doon.
Oh, sige, sige.
Hmm.
Oh, ano?
Lakas magamo na. Dalawang libo, sigurado ka?
Oo!
Oh, dalawang libo daw.
Na! Doon natin malalaman kung sino magaling sa atin dalawa.
Hindi ka nga nanalo sa akin eh. Oh, tapos pupusta ka pa dalawang libo.
Sige na, oo. Kasi para...
Sige. Dalawang libo, <laughs> kakapera na naman.
Aba, tignan natin. Oh, sino ang una salga?
Oh. Ikaw na! Ikaw na si Marco! Hawakan mo, hawakan mo yan. Nakakadali tayo dalawang libo niya kay Kalbo.
Aba.
Tapos,
Yan natin.
sige, Sargo! Ikaw na!
Te, kaya mo nga.
Sargo ah.
Ay, maganda sa dalawa.
Saan?
Yan ah. Lalagay ko doon design.
May pumasok?
Yun, isa na ah.
Hindi ko napansin yun ah.
Talaga.
Hmm. Tingnan mo na. Alin ka sa dalawa.
Alin?
Maganda.
Pumasok?
Oo, dalawa.
Walang hiya.
Hmm.
Tingnan mo na to, oh. Kung alin dyan ang maganda.
Ikaw ang maganda. Wala nang ibang gaganda pa eh.
Hindi, yung lalagay natin dun sa ano. Tingnan mo muna ito.
May pumasok?
Ito. quinse.
Oh.
Uy, ito nga, oh.
Alin ba? Gulo-gulo mo naglalaro kami ni Kalbo eh.
Kasi titignan, lalagay ko nga doon.
Saan?
Doon sa tindahan, kung alin na ba maganda.
Saan tindahan? Alin?
Yun, yung design.
Iyan nga. Oh, may pasok.
Nandun isa.
Sigurado kami pasok.
Ayan o.
Ang dami mo ng bola ah.
Siyempre.
Ano magandang kulay?
Saan?
Pink or ano? Or violet?
Kahit alin dyan, kung alin yung ano mo.
O kaya green?
Ay, yan na lang.
Dua.
Pasok na naman!
Hmm, yun. Ano na, singko?
Tago yan, kwatro pa lang titirahin. Mauubos na nga yung bola eh. Kwatro pa lang titirahin eh.
Kaya yan.
Saan?
Dito oh, mamaya.
Tingnan mo nga kung alin magandang ano doon, match doon na kulay.
Iyan nga, ito nga. Ito ang sinasabi ko sa'yo kayo na pa, di ba? Yan, yan oh, ito, ito.
Oh.
Alin?
Oh, yan.
Di ba?
Bad shot yata!
Hindi ah. Dito nga na-shoot eh.
Pumasok!
Tabla. Pasok.
Walang yan, mauubos na yung bola.
Tingnan mo to, oh.
Ito naman kayo nakapangangulit sa akin eh.
Tita, ano ko lang.
Alin?
Yung kung mag- magandang combination ba doon?
Di ba kayo na ko pa tinuturo yan nga? Oh, alin pa ba dyan? Oh.
Oh, malapit na ata eh. Ano ba yan?
O kung gusto mo itong green. Para dun sa ano, para maliwalas tingnan.
Uy, teka lang.
Ito.
May pumasok!
Ayan oh.
Walang hiya. Kaya pang...
Sa, pal ah, sa palagay mo kung ano magandang combination, green o...
Kanina pa naman to ang kulit. Itinuturo ko na nga sa'yo kung alin yung sinasabi mo. Yun na nga yung green na nga lang o yung pink.
Kasi nga,
Bahala ka na. Ikaw na nga bahala dyan.
kasi nga para nga may option.
Oo nga. Yun na nga eh.
Kasi di ba dun sa wall, kung yung combination ba ng ano, dun sa tindahan.
Oh. Saan? I ito, kanina ko pa pin- kinukulit mo ako, naglalaro ko, wala tuloy ako makapokus eh, kung alin yung ano ko eh. O, kita mo, mauubos na yung bola eh.
Eh, nakakashoot yata siya eh.
Oh, dalawa na.
Ay, alam niya.
Bakit?
Hindi pa man ako nakakatira, maubos na yung bola.
Siyempre.
Tingnan mo tong ano, design na to, oh.
Ito naman, napakakulit mo eh. Baka, kaya naman po ako kinukulit eh.
Pinapakita ko nga, dalawa tayo mag ano dun, kaya nga mas mag...
Kaya nga eh, hindi ba sinasabi ko nga sa'yo, iyan na nga, bahala ka na nga mamili kung alin dyan yung gusto mo. Kung pink or kung, kung green. Bahala ka na dyan kung alin yung aanin mo.
Ay, inaano ko kasi sa'yo yung ano, combination.
Alin? Combination ng,
Kung, kung maganda yung... Ikaw, alam mo, ikaw magaling umano ng ano dun, design eh.
sabi ko nga ikaw na nga bahala. Oh. Ubus na!
Oo. Oh. Oh, ayan oh, last ball oh.
O, ito, tingnan mo to, oh.
Oh, kita mo ang kulit-kulit mo kasi.
O bakit na naman?
Kita mo na ubos nila yung bola ka.
Tinatanong lang naman kita kung ano yung combination eh.
Kita mo. Oh, paano yan?
O di panalo siya.
Kita mo, natalo tuloy ako.
Ano naman kinalaman ko dyan eh? Nagtatanong lang naman.
Kinukulit mo kasi ako. Ti- Naubos yung bola, hindi mo na ako nakatira.
Ay malamang na-shoot lahat niya.
Imbis magkakapera eh. Kulit mo eh.
Tatanong lang naman ako sa'yo, hindi ka naman.
Kita mo naubos ni Kalbo mula, mula, mula one hanggang fifteen.
Ay napashoot yan ang gagawin natin. Oh, panalo ka. Yung tong taong to. O ano?
Salamat.
Solve na problema mo.
Sobra.
Pag nalaman nun, lagot ka.